Okay guys, tani na usab kita sa ato ang another vlog. <laughs> Naa na ta sita sa ato ang vlog guys, no. Ato ta paingon sa bukid. Doon tayo mag-deliver ng tubig sa bukid guys. Ayan, ito ang aking hubby. Nagreklamo na ni siya kay nagbinhod ng iyang mga kamot. Ah, kinsa may mupuli niya. Kinsa may mong mupuli, mag-drive. Sige.
<laughs> Ay, di na butang.
Pila gani ray?
Kinse ra.
Pila may kaning sunog lagi sa ay kang
Kandato ito.
Hello mga guys, good morning once again. Good morning, good morning guys. Ayan, dito tayo guys, manguha tayo ng mga galon, empty galon. Ayan, tapos i-deliver natin ang kanilang mga tubig. Ayan, daming mga deliveran natin ng mga tubig guys kasi mainit na naman ang panahon. Malakas uminom ang mga tao. Pag mainit na mainit ang panahon guys, ang lakas ng tubig, no? Ang lakas uminom ng mga tao ng tubig, ng purified water guys. Pasensya na kayo guys, hindi talaga ako maka alsa. Ano bang ibig Tagalog ng makaalsa? Hindi ko kaya. Ayan, kasi mabigat yan. At ayan, doon na naman kami sa isang bahay mag-deliver ng tubig. Buti na lang. Kusganing ako ang habi, no? Ay, Happy Valentine's Day di ay sa inyong tanan. Happy, happy Valentine's Day. Ayan, mag-deliver na naman tayo ng tubig doon sa ibang lugar. Ayan, dito tayo sa highway guys. Ayan, nag-pass by tayo sa McDonald's. At saka sa gasoline station. Dito tayo mag-deliver ng ating mga tubig. Ayan, dami nating deliveran guys. Once again, no? Kasi mainit na mainit ang panahon. Kaya daming dideliveran natin na tubig. Ayan guys. Kasi yung ating mga manok guys, mag-breed na naman tayo.
Wala na kaming mga sisiw. Lumaki na ang ating mga sisiw. At saka naubos na. Naubos namin kinain. <laughs> Naubos namin kinain kasi ano siya, sa birthday ng aking mga anak. Uh, iniihaw, kinakatay namin na. Kinakatay namin ang aming mga manok. Ayun guys, dito tayo sa highway. Ang daming mga sasakyan. Dito tayo nag-deliver ng ating tubig. Kumusta po pala sa lahat-lahat ng aking mga subscribers. Thank you so much guys sa pag-subscribe ng aking channel. Naghihintay po talaga ako ng aking Google AdSense. Ewan ko kung anong nangyari. Bakit walang dumating na Google AdSense. Parang naano na ako. Naubusan na ako ng pasensya dito sa YouTube channel ko. Ay nako. Ewan ko lang kailan kaya ito ma-monetize advertisement na. Wala naman. YouTube partner lang ang aking channel. Ayan, ito ang ating mga manok guys na. Parang nawalan ako ng gana sa YouTube. Hindi pa dumating yung Google AdSense ko. Parang ano ba, ewan ko. Thank you so much guys.